Po yung gusto ng anak niyo po, 500 pesos po na cake.
Ayan po, Mama. Ito po yung gusto ko na cake.
Ah, 500 pesos po.
Opo.
Naku, teka lang po ah. Kulang po kasi yung perang dala ko. Okay lang po ba? Balikan ko na lang yung kulang kasi birthday po kasi ng anak ko ngayon. Baka malungkot naman po siya pag hindi po namin nakain yung gusto niyang cake.
Mm, sorry po ma'am, business po kasi to eh. Gusto ko po makatulong pero dapat po malaman ng anak niyo na hindi po lahat ng bagay ay nakukuha niyo po.
Ah, sige. Ah, nak, pasensya na, hindi natin kayang bilhin tong ganitong cake eh. Baka may gusto ka pang iba na.
Ito lang po yung afford ng pera niyo po kung okay lang po.
Ah, sige po, yun na lang po muna. Ito po. Salamat po.
Thank you po.
Ba yan? Matagal pa ba yan? Kanina pa kami dito, kakaantay ha? Pag bumili, pag hindi afford, go na.
Nak, ito na. Ito na lang ang afford ng mama eh. Okay lang ba?
Okay lang po.
Sige, halika na.
Oh.
Ah, nak, pasensya ka na ha. Ito lang nakayanan ng mama ngayon para sa birthday mo.
Mama? Totoo po ba yung sinasabi ng babae kanina na hindi lahat ng gusto natin makukuha natin? At saka, ang sabi niyo po, pag may gusto po tayo, may paraan, at saka pag ayaw, may dahilan po.
Ah, nak, sa ngayon, hindi lang natin nakuha yung gusto mo kasi nga kapos tayo ngayon, walang pera si mama. Pero, syempre, di ba pag may gusto ka, dapat wag mong susukuan. Tandaan mo yan, ah. Oh, wag ka na munang sad. Ito, mag-wish ka muna, ha? Birthday mo eh. Happy birthday, nak!
Ma, may surprise ako sa'yo.
Talaga? Ano yun?
Naalala mo ba itong lugar na to?
To?
Mm.
Parang, ano bang meron dito?
Di ba dito mo ko binilhan ng cake noon?
Dito ba yun?
Opo, dito. Nakikita mo po ba to?
Ito? Oh, ano?
Oo.
Ay, Sweets Inspiration.
Yan po ang surprise ko sa'yo, ma. Sa atin na po yung bake shop na yan.
Talaga? Ikaw may-ari nito?
Opo.
Sa atin to?
Opo, ma.
Paano mo yun ginawa, anak? Paano mo yun ginawa?
Sipag at tiyaga lang, ma. Hindi ko sinabi sa'yo kasi ito talaga yung surprise ko talaga sa'yo.
So, ginawa mo yung sinabi ko sa'yo noon?
Opo.
Na pag may gusto ka, huwag mong susukuan. I'm so proud of you.
Thank you po. Masaglit lang po, may customer.
Sige.
Excuse me, sir. May napili na po ba kayo?
Ah, meron na sana eh. Kaso, hindi po kaya ng budget eh. Birthday po kasi ng anak ko.
Ito po ba yun? Ito po ba yung gusto ng anak mo?
Opo, sana. Yan yung tinuturo niya.
Hindi, sir. Ako na po bahala.
Eh, ma'am, hindi po talaga kaya ng budget ko.
Hindi, okay lang po, sir. Bigyan mo na lang po ako pag may pera ka na.
Salamat, ma'am.
Wala pong problema, sir.
Ang wish ko po, sana magkaroon ako ng cake shop paglaki ko at saka matupad ko na rin yung mga pangarap sa akin ni Mami paglaki ko.
Happy birthday, baby! Cake from Sweet Inspiration Cakes.
Thank you.